Oh, yun, ayun yung ano na namin oh, sa baba.
Nalulula pa
Nasa
Sige,
Tingnan mo
taas kami.
sige. Ayan,
yung inukit yan.
Grabe, ang taas na.
pinakatuktok na yan.
Alam mo ba yung sinasabi ko?
Ayun, ayun, oh.
Yung sinay?
Okay, guys.
Ay, grabe oh!
Okay. Okay, guys.
Pinaghirapan.
So, see you at the top.
Oh, Yes, ayun at the top!
Ay, nalulula pa din ako.
Dito yung top!
See you at the top.
Oh my God!
Bye.
Na talaga kami, nasa top na talaga kami.
Mataas pa! Diyos ko, Lord!
Nalalaglag na kami.
Wala, di na, wala, di na gumagalaw.
Wag naman.
Oh, my stop.
Nalulula.
Hala, nag-stop.
Ah!
Wala, nag-stop.
Okay, traffic, traffic, traffic.
Ano nangyari?
Stop na.
Hala, nag-stop. Lahat tayo.
Dito na tayo. <laughs> Ganyan talaga.
Baba na, baba na.
Baba na, Mike.
Nalulula pa din ako, Lord.
Nag-stop, no?
God, this is not working.
Ano to?
Hindi, may ano lang, may may sumakay.
Oh my God. Hindi, wala namang nag-stop dito nung ano eh.
Hello?
Uh,
Eh.
Hindi naman nangyayari sa atin to eh.
Eh, wag ka naman ng ganyan. Tama na.
Hala.
baba na lang tayo.
Never naman nangyayari sa atin to eh.
Paano ka bababa, Mike?
Kapit na sa taas.
Hala, naubusan ng makina.
Naubusan ng gasolina.
Makina.
Ay, naplat, naplatan tayo,
Huwag
Naubusan ng, naubusan ng gas.
naplatan. Naplatan tayo.
Gasolina.
Shh, huwag ka maingay. Ang ingay daw kasi natin.
Ma'am. Ma'am, picture.
Hala.
Huwag kayo maingay.
Ma'am, lapit kayo.
Hindi.